Tulad ng tinuro ko sa partner ko, dapat kilalang kilala mo ang motorsiklong ginagamit mo. Ituring mo na itong kabahagi ng katawan mo para yung tiwala mo dito ay one hundred percent tulad ng pagtitiwala mo sa sarili mo. Kaya kung hindi mo pa kilala kung anong nararapat para sa motorsiklo mo, ipapakilala ko sa itong gulong na pinagkakatiwalaan ko. Duro Tires, gulong na made in Thailand. Goods na goods, mapa-wet and dry. Siyempre hindi ka bibiguin nito pagdating sa bangkingan. Mapa-scooter man o underbone, may iba't ibang sukat na rin ng gulong na available sa market. Kaya kung naghahanap ka ng reference para sa gulong na pagkakatiwalaan mo, ito na yung sign, yung gulong na ginagamit ko. Araw-araw makikita mo sa pagde-deliver ko. At syempre mapa long ride, hindi ka bibiguin nito dahil napadpad na rin to ng Batangas, Pangasinan, Quezon, pati na rin sa Zambales. Kung gusto mo ng biyaheng walang pag-aalala, para sa'yo na tong life hacks na tinuro ko.